Isang napakagandang umaga sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So, sa umagang ito ay nagpipitas po tayo, no, ng ampalaya sa pangalawang bisis. So nang harvest natin din mga ka-farmers ay one hundred twenty uh, kilos. So ito na ang pangalawa ngayon. So ito po mga ka-farmers, yung ampalaya natin ay hindi po natin to tanim, sibo lang po siya. Uh, kasi po dati ay taniman po ito ng ampalaya. Pagkatapos ampalaya ay kamatis. So ito po mga ka-farmers, oh, ang kanyang status. So umaakyat lang po siya at kumakapit po sa tali po ng ating mga kamatis. So hinayaan lang po namin mga ka-farmers yung time na nakita namin na mga may mga ampalaya na sumisibol, dahil po ang ating ampalaya, ah, kamatis, yung bago pa lang siyang tanim ay inano po siya sa ulan kasi sapul siya sa tatlong bagyong magkasunod, yung bagyong uh, Crising, Emong at saka Dante. So yung nag-recover siya mga ka-farmers, ito na sila ngayon. May mga bunga na, tapos malago, maganda na pong tingnan. Tapos ang ampalaya, ganun din. So yan, nakapitas kami ng marami. Yan, ito po si Boy Kape. So yun po mga ka-farmers, pangalawang harvest na po namin to. So siguro estimated natin dito mga five hundred plus siguro to kapuno. So yan oh, maganda at malaki ang mga bunga kasi pag once na mag-spray kami sa aming uh, kamatis, sabay silang ma-sprayhan. At saka napakadami na pong mga bunga sa ating ampalaya. Siguro sa susunod, dong, may malaki sa lalim oh. Asahan natin na dadami pa to na, mga ka-farmers kasi pangalawa pa lang ngayon. So yung una, no, imagine one hundred twenty kapin kilos din ngayon, oh. So yung isang wheelbarrow magti-, kaya nang magtimbang ng uh, mga thirty kilos. So meron na tayong apat din eh. So nasa mga one hundred twenty kilos na to mga ka-farmers. So may ano pa, ilang linya pa na kaya siguro mga uh, dalawang wheelbarrow, estimate lang natin. So pag meron thirty, thirty wheelbarrow, mga nasa uh, one eighty siguro to mga ka-farmers. So marami-rami na. Then yung kamatis naman natin, ito. Hindi naman siya masyadong maraming bunga kagaya dati. Pero nakakatuwa oh, kasi may mga kita na to yung ganyang maliliit. Tsaka yung mga bulaklak naman niya ay maganda naman din. So yon, inalagaan natin para magpapatuloy pa. Yan oh. Yan oh. So maraming mga bulaklak tong nalaglag dahil sa sobrang lakas ng ulan, no? Pero at least mga ka-farmers ay nakakabunga. Hindi naman siya masyadong marami ang bunga, basta may bunga siya mga ka-farmers. Hindi siya kagaya dati kasi ang, ang kamatis natin din dati, isang puno kayang bunga ng uh, lima hanggang anim na kilo. So ngayon, uh, may mga bunga naman, hindi siya katulad sa dati. Siguro abot po siguro to ng mga isang kilo kalahati or dalawa ba. Pero ano pa, uh, bubunga pa to ng marami mga ka-farmers kasi marami pa namang mga bulaklak, no. So kita natin, oh.
Napakakondisyon ang mga bulaklak. Yan. Yun, may mga malaki-laki na sa ilalim, mga pailan-ilang bunga. Hmm, yun ang sabi ko na uh, hindi naman masyadong marami, at least may bunga. So dito oh, yan ang mga bunga ating makikita. Hmm. So nakakatuwang tingnan kahit ganyan lang. So pag lumaki itong mga bunga na ito mga ka-farmers, uh, share ko lang po sa inyo, marami na po itong tingnan. So kahapon nagtali kami. So yun po ang aming ginagawa kasi daming sanga mga ka-farmers, hirap po daanan, tingnan mo. Yan, bumagsak. At yung natalian na, ito, oh, maganda na ang pagdaan. Tapos may mga ilang damo sumibol, uh, sprayhan lang po natin ng herbicide na mga glyphosate ammonium ang A I. Okay, so yun lang po mga ka-farmers, mga ka-viewers ang may share ko sa inyo sa umagang ito. Hanggang dito na lang po. Uh, maraming salamat. So yun lang ang maibahagi ko sa inyo. Nag-harvest na po tayo sa pangalawang beses sa ating ampalaya na Galaxy Max F one na uh, sabay lumaki sa ating kamatis. Okay, sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye.